Okay, hello, what's up guys? So, may gusto lang akong i-share sa inyo guys, ano, konting idea tungkol doon sa pagrekta ng radiator fan natin, okay? So, ayan guys, so yung video na to is hindi po to para sa mga, of course, sa mga alam na yung ganitong klaseng estilo. Ito po, yung video na to is para po doon sa mga, well, medyo mahilig rin mag-DIY na hindi pa alam kung paano gawin yung mga bagay-bagay. So, ano nga ba yung rekta, no? Yung rekta po is yung sinasabi nila is yung rekta po yung radiator. Itong radiator fan, I mean yung radiator fan, okay? So, yung nangyayari sa yung tinatawag nila na rekta is yung pag-on mo ng key dun sa loob is umiikot na po itong ating radiator fan dito. Ayan. So, bali binabypass po yung thermo switch. So, kailan ba natin kailangan magrekta? Actually, yung pagrekta guys, hindi advisable. Ginagawa lang po to yung pagrekta ng radiator fan kapag ka, let's say for example, nasira yung thermo switch. Let's say for example, sira yung thermo switch or yun nga, kasi kapag sira yung thermo switch, hindi na iikot yung ating radiator fan. So, okay, so ginagawa to kapag nag-overheat yung ating sasakyan. Pag nag-start na siya na mag-overheat and napansin nyo na hindi umiikot yung radiator fan. And isa yun sa mga kailangan gawin para matest natin kung okay ba yung motor ng radiator fan or baka sira lang yung thermo switch, ano? So, yung ginagawa dito guys is napakasimple. Hanapin nyo lang yung thermo switch ng inyong sasakyan. Normally located yan malapit sa thermostat, ano? So, particularly for this particular model, yung Honda Civic, yung thermo switch is andito. Ayan. So, ito po yung kanyang thermo switch. Ito po yung nagkakammand dito sa ating radiator fan para po umikot ito. So, yung ginagawa ng iba, kasi para iwas overheat daw, yan nga, nirerekta nila. So, paano nga ba yung ginagawa yun? So, ganito lang yun, napakasimple guys. Of course, tatanggalin lang natin tong kanyang socket. Ayan. So, ito po yung ating thermo switch. Ito po yung nagkakammand kapag ka mainit na, siya po yung nagkakammand, o kung mainit na yung sasakyan, siya po yung nagkakammand dito sa ating radiator fan para umikot siya. So, yung ginagawa dito guys, para Magrekta is iso-short circuit lang po itong dalawang socket na to. So gagawin natin dito, meron akong naka-prepare na wire. Yan lang po. And isasaksak lang po natin dito. Okay, yan guys. So yung gagawin natin dito is napakasimple po. Ayan nga, sasabihin ko, itong video na to is hindi po to para sa mga may experience na at alam na kung anong klaseng ginagawa natin dito. So ito po is para sa mga baguhan na po. So yung ginagawa dito guys is sino-short circuit lang to. Itong socket ng ating thermo switch. So of course, kuha lang tayo ng wire kagaya nito. Ayan. And sasaksak lang natin dito. Yan o. Yan. So kung, yan guys. Yan. So kung mo-notice nyo, yan, kung na-notice nyo guys, umandar yung fan natin. Kasi nga naka-on yung kiko doon sa loob. So pag tinanggal ko yan, ayan o. Wala na siya, di ba? So ganyan na yan kasimple guys. Yung pagrekta, ano? Yung pagrekta. Pero again, hindi po to advisable na ginagawa. Kapag ka ganyan na nangyari na, yan nga, let's say for example, sira yung ating thermo switch, kailangan po nating palitan. So temporarily, ito yung ginagawa natin. So para lang magamit natin yung sasakyan, para po hindi tayo maabala habang wala pa yung, habang hindi pa natin napalitan yung ating thermo switch. So ito po yung ginagawa. So pero hindi po ito advisable. Kailangan po talaga na mayroon tayong thermo switch. Okay? Okay, kasi kapag ganito na gagawin natin is tuloy-tuloy po na aandar yung ating radiator fan. So magkakaroon po ng maaring mabilis po masira yung ating radiator, tawag dito, yung motor ng radiator fan. Kasi nga habang ginagamit mo yung sasakyan, hindi na po yan namamatay. Kasi nga, yun nga tinatawag na rekta. Ayan o, so kung makita nyo, ibabalik ko to. Ayan. Ayan guys. So ganyan lang yan yung ginagawa guys. So temporarily, pwede nyo gawin yan habang hindi pa po natin napapalitan yung ating thermo switch. Ayan guys. So yan, ganyan lang kasimple. So maraming salamat sa panonood guys. And I hope na may natutunan kayo.